Ayan mga kapatag, may pakinabang ng ating sili. Lalagay natin sa monggo. Wala kasing pang tinola. Kaya monggo lang muna. Ang lalaki ng dahon. Kaso wala pang hinog. Wala pang hinog na bunga. Sarap nito mga kapatag sa monggo. Eh, dito naman tayo. Yan mga kapatag, dami. Dami bunga. Siling labuyo. Yung hindi ko inaasahang mabubuhay ay siya ang pinakamaraming bunga. Survival ito ng tag-init na dala sa dilig-dilig lamang. At tinagaan ko sa dilig. At kung hindi natyagaan sa dilig, wala na. Goodbye Philippines na rin. Yan mga kapatag, ang daming bulaklak. Dahon lang ang kukunin natin para sa ating monggo. Yung iba nito mga kapatag ay namatay dahil sa sobrang init ng nakaraang summer. Dinidilig ko, subalit kulang ang dilig. Hindi kaya. Talagang natuyo yung iba. Kaya kukunti ang natira. Madami ito hanggang ito dun. Ito lang ang natira, ilang puno lang. Lima lang ata to. At least may natirang lima. Ito ngayon kinukuha natin ng dahon para sa ating monggo. Ito mga kapatag, puro bulaklak pa. Ano kaya kung ito hindi magtampo? Tinatanggalan ng dahon. Konti pa.
Balik tayo dun sa kuha tayo dito para yan, panlagay dun sa ating munggo. Yan, dalawa lang. Kasi maanghang na to. Naman ang aking lakatan. Sampu yan, ang nabuhay lang ay dalawa. Galing din Mindanao yan mga kapatag, yung lakatan na yan. Dalawa lang ang gumanda at natira. Survivor din yan ng tag-init. Ayan mga kapatag, may bulaklak, sayang. Sana tumuloy. Pero may bunga na siya. Ito naman yung mulberry natin, wala pang bunga. May bunga dito yung ating mulberry. Ito, ito. Apat na piraso. Ito naman nilalanggam. Sprayan ko ito bukas para matanggal ang langgam. Okay na yata ito mga kapatag. Ayan. Ito, kalbo na. Ito yung malalaki. Kaso ang bunga ay dalawa lang. Nasaan na isa? Wala na. Kalbo na. Okay, ito pa. Ang liit. Survivor din ng tag-init. Ito yung langka naman. Katabi ng lansones. Ayan mga kapatag, okay na to. Ito pa pala yung sili na ano, sili maliliit na sobrang anghang. Kaso may mga puti ang likod. Bakit kaya? Sprayan natin ito bukas. Survivor din ito. Maliit lang ito, lumaki na.
Tuloy natin ang sanga. Ayan, para dumami. Wala pa naman bulaklak. Ayun mga kapatag, okay na.